Hello guys! Ako'y bumili ng ito. Nabili ko to sa online. Ito, pangpatay ng langaw. Ito, naglagay ako ng isang litrong tubig. Tapos, ilalagay ko to siya. Wala siyang kulay guys. O, tingnan niyo to. Yan, yan. Hindi naman siya guys nakakalason. Pero nakakapatay siya ng langaw. Hmm. Pero ito yung kulay niya, oh. Hmm. Ito yung kanyang tatak. Naka-incheck. Hindi ko maintindihan. Chang, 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 chong, chong. Hindi ko alam kung anong ano basa dyan. <laughs> Yung mga nakakaintindi ng Chinese. Ayan, yan, yan, yan. Mabisa siyang, ano ko na siya, subok ko na siya. Nagamit ko na to minsan. Nagagamit ko na ito. Kasi pagka anong daing langaw. Try natin guys ha, tingnan niyo. Sasalin ko lang siya dito sa ano, yung parto may pang spray. Diba? Ayan, tapos na. May natira pa siya sa isang spray. Ayan. I-spray natin sa langaw. Ah, subukan natin guys, tara. Punta tayo doon sa may... Ayan guys, sa mga langaw. Spray natin. Dami kasing langaw eh. Ganyan nyo lang guys. Oh.
Lagi nangyari sa buhay mo ngayon, binidyo mo na.
Ayan. Yan, nahihilo na yung mga langaw. Oh. Yan yung mga langaw. Oh. Yan, yan, yan. Ayan. Tingnan niyo yung langaw na may size. Oh. Mm. Mamaya patay na yan. Wala, napatay na siya yun. Ayan. Galaw ko isa. Ayan. See?